So ito guys, unboxing ito ng box number 3. Fast forward ko na lang itong video na to guys kaysa magkakasamaan pa tayo ng loob ng dahil sa mga natanggap ko na ito. So hindi ko na ipapakita sa inyo ng naka-slow. So naka-fast forward na lang yan para at least hindi naman kita kung gaano kagulo at ka-excited yung mga tao.
Oh, guys. Oh.
Guys, yan na yung pinaka-raw na aftermath ng pag-unbox. So, ayan. Now, unbox na namin yung 3, 2, and 1 na boxes.
Ano?
So, yun lang. Sobrang dami. Sobrang dami niya. Kaya ate, maraming maraming salamat sa inyo. Sobra. Salamat jud kaayo. Daghan kaayong salamat eh.
Ayan si Ayush. Iniwan ko na siya doon. Siya nang magbantay ng salan ko ni oy, iras ba? <laughs> Ayan. Kasi ayun yung mga manok oh, ang kukulit. Pag alis ko, palapit naman sila ng palapit. Oh, si Ayush nang magbabantay dyan guys. Dahil mag-aano ako ng kambing. Lalabas natin itong mga kambing. Kaluoy sa mga kanding. Dito sila ginawa ng bahay-bahayan ni Papa. Wala pa naman kasi kaming ano, ito na lang muna temporary kahit papano hindi sila maulanan at hindi sila mainitan. Kasi malamig dito na part kasi may mga puno, may mga saging. Ayan. Sa likuran na yan, yung pinakyaw nila ni Papa tsaka ng kapatid ko na paggawa ng tangkal ng baboy. Pakita ko sa inyo mamaya. Anuhin ko muna tong mga kambing na ito. Yan. Luoy. Siguro dapat may ano sila talaga, may patungan. Katulad niyan, oh. Hindi sila nababasa.
Bayabas namin. Kaluoy. <laughs> Ang lalaki pa man din ng bunga. Lalaki itong bayabas na to eh. Maya na guys. Dali lang. Mag-ano tayo. Si Ayush concentrate na concentrate doon sa ginagawa niyang pagbabantay ng manok. Ayan yung trabaho niya. Last week ngayon ng trabaho niyang ganyan kasi pasok ka na sa Lunes eh. Ay, hindi pa pala. Lunes is 9 pa lang naman. Pala sa ano, sa 16. Sa 16. So may isang linggo pa siya para magtrabaho. Mangunguha, hindi pa pala naka-prepare yung ano namin, palayan. Dapat mangunguha pa yan ng kuhol. Tibali may weekends, kaya nila yan. Yan kasi yung pinakatrabaho ni Ayos siya ni Leo. Manguha ng kuhol. So pasukan na lang namin ng maraming tubig guys kasi sasamba kami ngayon, linggo eh. Walang magbabantay ng yan. Si Ayos nangunguha ng talong. <laughs> Pang-ulam. Daghan na ba na? Daghan pa ditong bilinak. Dugangan na to. Oo, ako rin panguha. Ang laki naman ng plastic na dinala. Plastic talaga ng abunong pagkalaki-laki. <laughs> Hindi na nalinisan ang talong guys. Sobrang busy. Oh, hindi ko na pala napakita sa inyo tuloy yung tangkal. Nandito na ako. Si Ayush kasi. Dali na nak. Asa man ka? Dala diri plastic. May butas. Nagasinilas talaga. Yung butas niya guys, ano na. Butas, rain boots ba? Ako. Pakidala. Para maka, ano ka. Maliit na, ang bilis lumaki ng paa niya. Ay, Nayush! Ayaw, wag, ayaw nagtayo. Wala na. Kasabaan kang papsi nimo diri ka agi oh. Diri oh.
Asa
Diri oh. Oh. Sa kilid na naguba na oh. Taon-taon talaga na inaayos tong mga pilapil namin. Kasi syempre, masisira talaga lagi. Oh, ayaw na paghugas diri kay kanang hugaw ng tubig. Dito na tas balay manghugas sa tiil.
Nga. Tita ko. Ayan, pinayos nila itong bahay nila dito. Hindi pa yan tapos. Dahan-dahan lang kung hanggang saan lang yung budget. Tapos continue naman pag nagka-budget ulit. Ha?
Pupuyon ko na ko man
Ayan guys, bumili si Papa ng ano, pressure washer.
Portable.
Portable na pressure washer. So rechargeable ni siya. Ah. Ayan. Para medyo tipid-tipid sa tubig.
Adi kalas.
Oh. Kamo nagpisik ba niya kusog.
Ka magaoy gyud ka nga to pisik-pisik ay katang sablik-sablik.
Oh.
Ito? Kana kasulod. Oo nga kasulod. Di pa
Di ka mahago bala-bala.
Dili. Sige lang eh. Ay, sabi ako. Kusog man.
Dahil maulan-ulan ang hapon guys. Ang lutak sa labas kasi bumabagyo eh. Bubuksan ko na, kaluoy. <laughs> Hindi man nila alam kasi kung paano lutuin. Si mama hindi rin niya alam. Kapatid ko hindi rin. Sabi ko hindi, ide-demo ko. Bubuksan natin to. Para at least makapagluto kayo nito. <laughs> Ready naman lang kasi. Muna, may ano man gani. Sabi ko may instruction man. Ayan. Hindi daw talaga carry. Kaya mag-demonstration tayo. Ah. Mabilis lang to guys. Ang sarap kaya. Ay.